Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sila ay nasa bahay nila Miss Reychelle. Kaya naman nag-live si Kuya Roel nang sa ganon ay makamusta niya din ang kanilang mga fans at makakwentuhan ang mga ito. Nung nag-live naman si Kuya Roel ay nakita ng mga fans na tulog na si Miss Reychelle. Napakahimbing ng tulog nito, lalo na't katabi niya din si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi nga ni Kuya Roel ay talagang napakaganda pa din daw ni Miss Reychelle kahit natutulog ito, kaya napakadaming fans naman ang kinilig.
Ah, hala, ano yun? Baka mas stiff neck. Hindi maayos pag ano. Ayusin mo daw. Hihiga na. <chuckles> Yarn.
Yes! Ay, social. Ano, kumusta ikaw diyan? Ay, yan ang madata ay. Sabi ko baga sa CR kayo mawibi, hindi dito.
Mm.
Ano yan?
Yun po.
Ano tayo magsama?
Kinakausap na po. Okey na po ang unan. Langga, okey ka na po diyan? Okey na daw, ay okey na daw.
Shoutout po, Roel. Ayan, si Annabel Makugay. Shoutout po, God bless po.
No! No! It's done!
Violita Alejandrino, shoutout po sa'yo. Jan Jan, watching naman, pa-shoutout watching from Balatbat, Lobo, Batangas. Ayan. 5,000 kami naghihintay na magising si Langga. Ayan po, kakatulog niya lang po. <laughs> Iniistorbo po ni Rochelle. <laughs> Wala siyang eskwela. Half day lang po siya ngayon kasi may debate daw. Half day lang po ang langga natin. Ay, Ate Ria, shoutout po kay Ate Ria Ularte. Sir Nick, ayan, shoutout po. Ate Joy Makaraig, shoutout. Shoutout po, Dong founder Ma'am Gina Peralta. Uy, si Ma'am Gina. Ma'am Gina Peralta, si Ate Franz Sumido. Ayan. Ngayong Sunday po, mamimigay po tayo ng bigas. Ma'am Christina San Juan, shoutout po sa'yo. Ayan. Bait ni Dodong, watching from Ortigas. Si Annabel Ricafort. Ayan.
Ano person kita ba?
Regina Mamalinta, shoutout po. Mega love shoutout po kay Bailoses Leia.
Tulo laway mo.
Oo nga, ganda. Asa na <laughs> grabe, tulog na ganda pa din.
Tulo laway.
Asa ng hostisya, sabi po ni My Glow by Myself. <laughs> Pinagpala.
Tulo laway mo baga.
<laughs> Dodong, wala ka man. Kanina nag-upload po ako ng ano po, unboxing po namin.
Tulo laway mo, Rochelle, ah.
<laughs> Pag-greet ng pamangkin ko, Dodong, si Joffy. You must be proud, my dear Reychelle, kasi gusto-gusto ko ng lahat para kay Roel, especially sa pamilya niya. Sabi ni Proud Igorot Kuwait. You know? Ga, anong masabi mo nun?
Hmm?
You must be proud, my dear Reychelle. Reychelle. Kasi gustong-gusto ko ng lahat.
Ay, grabe, salamat po. Di ko po in-expect yun. Salamat po sa inyo, sa mga nakaka-appreciate po sa akin.
Eh, di daw niya in-expect.
Maraming salamat po. Ga, sige na.
Uy, ga, ba't naman dinilit mo?
Alin? Ay!
Pabira kasi LB Liprado na delete mo.
Hala! Hala, di ako nag-ano, oh.
<laughs>
Hindi kalaunan ay nagising na nga rin si Miss Reychelle. Tuwang-tuwa din naman si Miss Reychelle nang narinig niya na may fan nga na nagsabi na gustong-gusto siya ng lahat. Kaya naman hindi niya daw talaga ito in-expect at grabe din ang pasasalamat niya sa kanilang mga fans. Kitang-kita nga din dito kung gaano ka-sweet si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Sapagkat parang nanlalambing nga nun si Kuya Roel at sinabi niya kay Miss Reychelle na i-shoutout siya. Nung shoutout naman siya ni Miss Reychelle ay napakalambing ng boses ni Miss Reychelle at tinatawag pa siya na langga. Sabi nga ni Miss Reychelle ay shoutout daw sa kanyang langga.
Hindi na talaga mapipigilan ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Napakadaming fans nga nagsasabi na sobrang close na raw nila sa isa't isa, kaya napakaraming fans nila ang sobrang kinikilig. Pagtapos naman nun ay nagpasalamat din sila sa mga kilala nilang sponsor at fans nila sa walang sawang pagsuporta sa kanilang dalawa.
Ano? Nanonood lang ako.
<laughs> Na ano yan, na accident lang po.
Ikaw kasi eh.
Sabi ni, ayun na, yung partner ko na idol-idol ka, Gerald Paulite.
Hala, sorry po kay Sir, kay Ma'am LB Leprado.
Si Ma'am LB. LB Liprado.
Hindi ko po sinasadya yun.
Na ano po niya?
Ikaw lang makakaano niyan?
Dong Roel, bagay, ah? Dong Roel, yung hair mo kahapon nung nagbukas kayo ng balikbayan, bagay sa'yo, ganun, bumabata ka lalo. Eh, ay, sabi ni Angel Easy. Easy. Angel Easy. Hindi naman po. Ganyan po yun, oh. Messy. Messy hair. No need na ano, no need ng wax. Ay, Ma'am Hilda, salamat po sa pakulay. Naka-pinks ni Bibi Girl Blooming. Napaka-pink ni Bibi Langga Blooming. Eh, ay, eh.
Langga mo.
Ma'am Hilda Estrada, salamat po.
Pagtusin na naman dyan.
Dong Roel, anong say mo sa sinabi ni Kuya Bal na ipapakasal na kayo ni Langga mo, Reychelle? Basahin niyo po yung title natin. Basahin niyo po yung title. Ay, ano, naapakan ko si Rochelle.
Wag mo naman ako po consideration Langga.
Di ko nakita.
Rarapadunan kita.
Ga, paranas na ng shoutout.
Shoutout po kay Langga.
Ay, salamat, Ga.
<laughs>
<laughs> Aga, nahulog na ako.
Shoutout kay Langga ko.
Salamat. Eee. No, ano muna?
Sutil mo daw, sabi daw ni ate.
Dong, malikot ang kamera. Okay lang yun. Ano sutil?
Sutil ka daw.
Ah, gwapo.
Maano, alam, sutil ka daw, ano daw ng mabaho.
Ah, okay lang naman. Eh, grabe po kayo.
Gaya yung ipis mo.
Totoo yun? Ay, patas mo.
Eh!
Ala, ulan ay, ulan?
Gaya yung ipis mo, nakikita ko na naman yung ipis.
Tulok sa ano, kahoy.
<laughs> Bastos.
Bastos! Bastos ka man, ano, Kalingap Hara Vlogs.
<laughs>
Napadpad ka dito. Oh, ngayon.
Sa mga open-minded lang po yun. Kung hindi ko open-minded, leave.
Ah, sutil means bully.
Hindi man ako bully. Ang sutil mo, Roel. Ang bully mo, Roel. Di man po. Dream ko makita kayo dong nilangga, sabi ni Jocelyn. Ay, si Ate Jocelyn.
Ay, shoutout po.
Grabe.
Shoutout po.
Si Yusun po.
Si Yusun po.
Borderline thinking. Eh, shout mo yung mga ano dyan.
Shoutout po kay Sir Borloloy Stinking, RC Supremo, Tita Trending Pia, Wow Live TV, Miss M Live TV. Ayun. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
Wow! Ay.
Sana wala akong nakalimutan.
Marami pa yan.
Sa iba pa pong mga ano.
Shoutout Reychelle, sabi ni Ate Christina Sonowan.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Ko kay saya.